So ayun mga kapangs, bali nandito na tayo uli sa bukid kung saan na yung ginagawa natin kubod. Dinala ko na yung mga gamit na kailangan dito. So ito na pala sila. Umahon sila kanina eh, kumain lang. So ako kanina pagdating ko sa bahay, eh sumubo na lang uli ako. So ito yung lona kaninang binili natin, no? Ito. Tsaka yung mga bukawi. Ayan, ayun sila Kabulol. Ayan si Greg.
Dito ba dadali lahat yan?
So yun nga po pala yung nahanap namin palay doon, yung pinakita ko sa inyo sa video, ayan. Niro-robot na po siya, kumbaga hinaharvest na.
Titigas siya, pinatubigan lang para lumambot.
Ewan ko lang kung ilan makukuha ron. Bali, 1.5 hektarya po yun eh. Baka maka 50 naman. So, mamaya lalapitan natin, titignan.
Ganyan lang yan, tayo.
So ayun mga kapangs, bali nagpadukit tayo dito sa kalabaw para kanalan yung mga gilid. Ayun, gilid na sangka na yan. Kasi kumakatas dito sa pitak. So baka maluso yung tanim natin pagka laging may tubig. Tabing sangka lang naman yan mga kapangs, umikot. May nagpapatubig pa kasi dito eh, yung mga murang palay na yan, no? Siyempre hindi naman natin pwedeng hindi padaanan ng tubig.
Alas ng panggukod doon.
So ayusin
Mamaya hapon, hango natin. Para tuyo, oh. Hindi pwede tanim may tubig. Hango natin.
na lang namin mamaya yan.
Mamaya hapon. Hindi, yung bukit. Hango natin.
So ayan, no?
Hindi, meron pa rin.
Pinakakanalan natin para yung paikot ng sangkay eh. Kahit yung paikot lang ng sangkay mga kapang. Ayan, katulad nun, no? Ayan.
Laki.
Hindi maano yung tubig, hindi matulog sa pitak. Okay, mga kamandag.
Ganti ka ba?
Ah, tapos na ata eh. Ha? Wala na.
Ano?
Ulitin na lang yan.
Daan tubig.
Wala na, ulit niya.
Oh, sige.
Unat.
Dalawa lang nag-aango.
Diba? Ano? Ayos na, kakasto.
Hindi, roto.
Ha?
Roto pa po.
Ha?
Daga.
Ayos.
Yung talon.
Ayos, ayos na yan.
Hindi pwede. Balik din eh.
Ha?
Daga.
Balik din.
Ano ba?
At nagugos nga ako ng kanya sa.
Ay, hindi mo binili merienda si tatay.
Kita tutulungan.
Ha?
<laughs> Iyak ka lang.
Ay, sige. Uwi ka na.
<laughs> Iyak ka lang.
Uwi ka na. O, doon kasama, doon.
Kita tutulong. <laughs> Kita tutulong ka lang.
<laughs>
<laughs> Hindi gumana, joke lang. <laughs>
So, ayan, mga kapang, bali pupuntahan namin dito yung niro-robot, hinaharvest na yung mga nahanip na sinasaka namin. Itong isang lugar kasi na ito kay Boss Mylene to eh.
Ito maganda kita sa mo.
Oh, pwede na dito.
Ha?
Pwede na.
Hindi, dito tatangin yun eh, ano? Dito tatangin. Diyan tatangin.
So, ayun mga kapang, lalapitan natin yung hinaharvest dito. Kami rin po ang may gumagawa rito. Kaya, ewan ko lang kung makakailan. Kasi isa't kalahati po ito.
Pogi. Guwapo. Hindi ako.
Isa't kalahati po ang sukat nito. <laughs> Ang gulo mo. <laughs> Kailangan maka 150 sana to. Kaya lang sa itsura <laughs> bala hindi maka 150, baka sa 50 hirap pa.
Iya. <laughs> Wala ano ange.
Ha?
Wala ange.
So ito yung mga kapangs, pakikita sa inyo. So ito po yung mga kapangs, bali ito kasamahan to, ito yung dulo hanggang dun yun sa may mga puno na yun, isang ka. So ito lang pong isang pitak na ito maganda oh. Ang hindi hinanip. So saan?
Muli kung kawan. Kung kawan.
So, lapitan natin yung nagro-robot. So ayan, ganyan yung mga kapangs, yung mga nahanip. No?
Ano nga sira? Nga.
Oh.
Ayun, dami na ano po. Oh.
Ha?
Tunog.
So ganyan oh.
Ito nga ano po.
Tingnan nyo, ito sariwa, ito tuyo.
Tuyo. Tuyo, tuyo.
Tuyo na siya oh. Maglaglag ka na lang ng bagay, magliliyab yan. Ito yung kay Boss Terry, maganda oh, long fin.
So ayan siya.
Nako.
Kaya mga kapangs, oh, bali pinipili na lang nila yung lugar na may laman na palay, oh. So yung ano, halos konti na lang talaga, yung mga gilid na lang ang may laman palay. So ayan, oh, ganito po ito nangyari, oh. Oh. Ayun, nasunog, natuyo na ganyan kasi hinanip nga. Oh, ayan, tulad nito, yung mga gilid na lang ang meron yan, oh.
Sige. Lolo ka talaga.
<laughs> So ayan, bali nakakasyam naman na pala. Baka makakuha naman ng 20. 20 kaban. <laughs> Oh. Wala, ano mga natuyo, oh. Sayang. So yun mga kapang, bali ala na naman tayo, nga. Ala na naman tayong kinita rito. Sana kung maganda to, pinakamahinang inaani nito is 180, 150, ganon. Pero dahil nga inatake ng hanip, <laughs> pero dahil nga po nahanip, ayan, baka maka 30 naman po. So wala tayong magagawa. Eh siyempre kung ano sinabi ng boss, ganun lang. Pero kung nabili yung gamot na kailangan nun, so maganda sana inani natin. Oh, yun nga po pala. At sabog din po kasi yan eh, mga 218. So hindi kamukha nito, ito maganda oh. Tanim siya, long pin, hybrid na long pin. So talaga naman maganda oh. Eh sila ho kasi pagka sinabog na gano'n, kumbaga nagtitipid na sila sa bayad ng upang tanim eh. Magkano rin ang isang hektare upang tanim dito, 8,000. So ala, kuwan lang po tayo, katulong lang tayo. Siyempre may amo tayong sinusunod. Kaya lang sa amin doon, ang sayang pagod namin. Oh, yung hirap at pagod. So umani man lang ng 30 yun, de tatlong kaban lang sa amin doon.
Talagang nakakahinayang lang po mga kapangs. Kaya eto kami ngayon, nakipagsapalaran sa pagtatanim ng pakwan. Baka sakaling dito bumawi. So ganun lang po yun. Hanggang may kwan, may pag-asa po tayong kumita at umasenso. So update ko na lang po kayo mamaya sa ginagawa nating kubo. Oh, shoutout kay Karudi.
Magandang tanghali.
So yun mga kapangs, bali kakain muna tayo ng tanghalian. Tsaka na lang tayo babalik doon sa ginagawa nating kubo. Mga nagsisiahon na yung mga tropang kamandag. So kakain lang po kami ano. See you. Oh, what's up mga kapangs? Ayun, medyo pa na, alas 3. Alas 3 na ng hapon mga kapang. Kagigising lang natin eh. Tulog tayo. Pero ayun sila, nauna na rito. Kanina pa gumagawa. Dahil siyempre, inapura nila, kailangan daw matapos ngayon eh. At may lakad kami bukas. Mainit. Ganda ng palay dito. Sana all maganda palay. Bakit ba sa amin lang ang nasira? Walang iya kasi puro sabog. Halos yung mga katabi namin puro tanim kasi eh. Kaya mga kapangs, bali madami-dami na pala yung mga nagawa nila eh. So
Ano pa ako? Tsaka martilyo.
kahit mainit, trabaho pa rin.
Kahit kitang bitang pre, baka lulong-tulog niya. Ano? Ano muna rin eh? Pakuha mo ko rin eh. Ayun muna. Dong, may tala pa? Sa inyo. No. Pakuha mo ko rin eh ng pre. Ha? Tali ko na. Teka muna. Mamaya.
Bali, ito po yung gagawin natin lamesa dito. Ano? Dalawa. Ayun yung isa. Haba na ito. Ayos na ayos kami rito. Ang dami namin eh. <laughs> Magiging kwan lang po ito, kainan at saka pahingahan kasi yung matutulog dito may tent na puro sa may gitna at saka dito.
Gigit na ang bato.
So haba ng lamesa namin, no.
Tatapat. Hindi, kabila nyo ron para madikit.
Kabila natin pare.
Sumobra ata ng baba.
Baba din eh.
Pukpukin mo dyan, kuya. Ayos nga lang dyan. Sige, ayun.
Baba na lang to.
Oh, baba nyo na lang yan.
Teka, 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 kabila yan eh.
Haba, oh.
Kaya
Kahit 5 lechon kaya dyan, ah.
tulong mo, tulong. Pamagdikit. Yan, ay, ay, yan. Baba sa gawin mo. Eh, sakto lang din. Hindi naman talaga.
Pukpukin mo ng bagya yun. Sa dulo.
Isang ginagamit mo pa ba?
Talian niyo.
Patalim pala na
Talian din. Din yun. Iyakap din eh. Tsaka din eh.
Yan nga lang din eh, sa ilalim.
Yan.
Yun, nakadikdik na din.
Oh, ayun. Mukhang mataas din sa gilid din.
Pukpukin mo dyan, kuya.
O, isla.
Taas ng bagay.
Po.
Tama. Tatama yun. Tanggal.
So ayan, oh. Ganyan lang, simple lang, di ba? Hindi na pang matagalan yan mga kapangs eh. Sabi ko nga, 2 buwan lang yan. Pinakamatagal na. Bali, ang binili ko lang kanina, ito, yung lona nito, yung isa.
Ano?
Yung isa na yun, dati na yun eh.
Eh, teka, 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 teka.
Tsaka yung mga bukawi lang nito.
Tulong at pataas.
So, kalamig dito, kahit tutok yung araw.
Yan.
Kalili mo.
Lagari mo na ay, ipapaunde yung kabilang dulo para hindi gumagalaw-galaw pagka may kakain.
Mark, pigilin mo.
Tinapat sa buko eh. Anak ng dede.
Natapat eh. Natapat na sukat eh.
Bali, yun naman po yung mga iba oh. Nagkakanal na po sila. So, ayan oh.
Inang mga gawa. Ayos na lang.
So,
Ayos lang ha.
ayan oh. Dito po yung namin, yung patubigan. So, ito. Yan ang tubo.
Para di tumabo.
So ayan, oh. Ano yan, may tubo D3. Tapos kakabitan na lang po natin ng robin. Yung robin ko puro nandun sa bahay. Bali ito yung magiging sa kanila. Yan. Tsaka to. Kasi ito may mga sangka na rin. Ayan. Bali pinadukit po namin yan kanina sa kalabaw. Ngayon, nililinis na lang nila yung loob. Ayan. Bali lima silang naglilinis ng kanal na yan. Nuhukay lang po, nilalaliman ng konti. So ang magiging forma po nung tanim dito is kuwan eh. Ayan yung sangka na yan. Tsaka bali dito, meron dito isa sa gitna. Yun. Pa hanggang doon sa pababa. Ganyan ang gagawin para yung tubig makarating doon. So ang pagdidilig po namin yan. Kumbaga yung mga kanal na yan, yan ang maglalagay lang ng tubig sa mga balon. Maglalagay kami ng mga balon na kasyang mga timba. O yan. Di ba ba magaan ang trabaho pag marami? O. Nakatayo tayo ng kubol dito at saka nakapagsangka na. Oh.
Dami ka pa.
Ba. O yan, oh.
Di ba lalagyan pa ng presya?
Bali mag alas 4 na yan mga kapangs. Yung mayayari ito.
Hindi mo matila.
Ayan oh. Malilim na oh. Pare, palagyan mo ng kruston, pwede na tayo magpabasa. Ah.
Pabasa ni pare Brian. <laughs> Malapit na sana.
<laughs> Oh.
Boli! Late na naman si Boli!
Oh, ito na po pala yung mga grupong kamandag oh. Talaga naman makamandag sa trabaho to. Kanina nandun lang sa gilid ng kubo, ngayon nandito na sa dulo eh. Oh. Iba talaga yung So ito nagpapahinga na sila dito sa dulo. Oh. Bali, ito po yung dulo niyan, ito. Anim na pitak po yan, oh. Tapos, so, titingnan, yun po yung tinayo natin kubo. Yun, oh. Oh, yun. Ang sukat po nito ay nasa 0.8, 8,000 square meter. So, ayan, oh. Dalawang banos. So, ito, itatanim po namin dito is yung seminis, yung mahaba na kulay dilaw ang bunga.
Tabo-tabo pala pag amalit.
Doon sa kabila, puro bilog na po yun. So, sana mapaganda po namin dito yung pakwan nang makabawi kami. So, talaga po wala kaming kinita sa palay. Tulad doon, yung 1.8 na yun. Nakakuha naman ng 39 kabang kanina. Apat na kaban lang po yung sa amin doon. So, lintik po hirap namin doon. Kaya sana bumawi kami dito sa pagtatanim ng pakwan. Ito nga po palang lupa na ito is inarkila na po namin sa may-ari. Hindi po hiniram. Para po wala po silang masabi pagka kumita o hindi, ganun. Ang arkila po namin dito is 20,000, 10,000 isang hektarya. Kaya dalawang hektarya to, 20,000. So yun po ang naging kuwan namin kasunduan dito. Sana mapaganda namin dito yung pakwan para bawi kami. So ayan mga kabang, bali tapos na yung kubo. Ayan, okay na yan. Ganyan lang yan. Dahil samantala lang naman eh. Tapos ito yung lamesa, oh. Oh, tibay na, oh, haba. Yung upuan niya mga kapangs, bali may upuan yung kabila na yun at saka yun. Tapos dito mga nakatayo. Ando yung upuan nun sa bahay, bakal. Oh, sarap na. Oh.
Welcome vlog guys. Tama.
Tapos yung matutulog dito mga kapangs, dito may pupwesto tayong tent dyan. Magandang tent yun, kulong. Tapos meron din doon sa kabila. Siyempre doon sa dulo meron yun. So kaya walang problema sa tulugan. Kumbaga ito ginawa lang namin to para kainan, pahingahan.
Stepping ko, alam niyo.
Kaya mga kapang, bali tapos na sila. Nahukay na nila lahat yung paikot ng sanga na yan hanggang doon sa dulo. Bali yan, yun na lang ang tatapusin nila doon. Yung apat na yun, nakabuo doon.
Kauwi ko lang galing work.
So ayan, tutulong-tulungan na lang nila yan mga kapang. So, yung gawin ron.
Mahal eh. Ayan, 500 na bayad, ikot lang. Oo, 500.
Paalam.
Oh.
Ha?
Ano ha?
Papala ko. Hapon na. Magagabihin tayo.
<laughs>
Tatanim ng pakwan.
Ano?
Tatanim ng pakwan.
Ano bine?
Ah, poktik ng pakwan.
Seminis.
Sabi. <laughs>
Sabi <laughs> mo seminis.
Ha?
Seminis.
Sabi. <laughs> Baka insik ka. <laughs> Baka insik.
Sugar mommy.
Ha?
Sugar mommy.
Good luck, mami. <laughs> Baka insik ka.
Ay. Bumigay.
Wala ba nagsuot stepping ko?
Bumigay ah.
Bumigay ba?
Pero may tsinelas din eh. Magkaiba kulay.
Binaon nyo ata stepping ko ah.
So ayan, oh, may mga bisita na tayo mga kapang. Oh. Bali, ito yung
Big time pinanser ka mo ng pakwan.
paring iko ko, SK chairman dito sa Barangay Santo Cristo.
Big time ka mo ng pakwan.
So malaki pa sponsor nito mga kaibigan.
May sponsor na ano yan.
Naaga nagsiahon. Yari nata.
Yari na. Nagsiahon ka.
Hello! Wala, wala, wala. Hindi na makakilala. Hello!
So ayun mga kapang, bali nakauwi na kami galing sa bukid. At syempre kasama ko mga groupong KamandaG. Ayan. Ito sila mga nagmimerienda mga kapangs. Ayan. Nagmimerienda ng pansit. So ayan sila mga nagmimerienda. Siyempre mga napagod yan eh.
Merienda po.
Yun nga po pala. So bukas, bakante kami sa bukid. At may pupuntahan nga po pala kaming bayanihan na sponsor. Yun. Lahat po kami nandun. So, baka, wala po muna kaming lusong dun bukas sa bukid. Sa makalawa na uli kami magtatanim doon. Magtatanim para dire-diretso na. Shoutout po kay sa Makay Family. Yun. Tsaka kay Joey De Leon, Chicago, from Chicago. So maraming salamat. Tsaka kay Bersal Vlog. Yun, maraming salamat po sa suporta niyo. Ma'am, pasensya na kayo, nakalimutan ko. <laughs> So ayan, hanggang dito na lang po kami mga kapangsa. Okay, mga ayun sila, oh, mga busy-busy kumain, oh. So thank you po sa mga suporta niyo talaga. Maraming salamat. Shoutout ko lang po si Sir Randy Reyes from Paris. Tsaka si Ma'am Lee Mesitas, si Kasidling. O, ate, maraming salamat sa inyo sa suporta. Tsaka kay Nanding Galang, kay Beth Rivera, tsaka po kay Versal Vlog. Maraming maraming salamat po. So, yun, hanggang dito lang.